<sighs> Alright. Sarap na pakiramdam pag suot ko na yung helmet ko. Tama nga yung sabi ng ibang motovlogger na para akong nasa sarili kong mundo. At kayo ang kasama ko sa bawat pakikipagsapalaran ko sa mundo. Bawat biyahe isa na naman magandang alaala sa mga susunod na araw. Bawat upload, isang kwento. Good life, sabi ng t-shirt ni Kuya. Yan naman ang gusto nating lahat, di ba? Para sa iba, napakadali. Napakadali lang gawin. Para sa iba naman, medyo mahabang proseso. Para sa iba, hindi na nila makuha. Pero, buhay pa rin sila. Bawat araw, papasalamat. Bawat araw, hinaharap.